Kung may nagbigay sa iyo ng 50,000 cash ngayon, saan mo ilalagay? Sa bagong cellphone ba? Sa travel? O sa negosyo na baka malugi rin? Pero teka muna, kung mali ang una mong galaw, baka mawala rin ang buong 50,000 na hindi mo namamalayan. Kaya sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano ko personally hahatiin at ilalagay ang unang 50,000 ko para hindi lang safe, kundi sure na may tubo at may future. Unang galaw ko, hindi agad investment, hindi agad negosyo. Emergency fund muna. Bakit? Kasi ang pera hindi lang kumikita. Dapat protektado ka rin sa biglaang gastos na hindi mo inaasahan. Kung wala kang emergency fund, kahit maliit na problema ay pwedeng lumaki at maging malaking stress sa'yo. Halimbawa, biglang nagkasakit ka at kailangan mong maospital. O bigla kang nasiraan ng gamit na kailangan mo araw-araw gaya ng cellphone o motor. O baka mawalan ka ng trabaho for a few months. Kung wala kang nakalaang pera, mapipilitan kang umutang sa kaibigan, sa loan app o sa credit card. At doon, nag-uumpisa ang utang cycle, isang sitwasyon na gustong iwasan ng bawat Pilipino. Kaya sa halagang 50,000, ilalaan ko agad ng 10,000 hanggang 15,000 bilang emergency fund. Hindi ito basta inilalagay lang sa alkansya. Gagamitin ko ang digital banks na may mas mataas na interest, mga 4 to 6% per year, gaya ng SeaBank, Maya o Tonik. Bakit digital bank? Kasi safe, insured, at kahit papaano kumikita habang naghihintay. Plus, accessible ka anytime. Pwede mo ma-withdraw kahit kailan sa emergency. Hindi mo kailangan pumunta ng physical branch. Sa madaling salita, ang emergency fund ang unang proteksyon mo laban sa anumang financial shock. Kung maayos ito, makakapag-invest ka ng mas confident at mas relax sa mga susunod na hakbang. Di mo lang pinapalago ang pera mo, pinapalakas mo rin ang peace of mind mo. Next, protection. Maraming Pilipino nag invest agad sa stocks, funds o negosyo pero nakakalimutan ang pinakaimportanteng layer ng financial planning, ang insurance. Ang totoo, hindi lahat kailangan ng malaking life or health insurance plan agad. Pero kahit maliit lang tulad ng micro-insurance o HMO, sobrang laki ng tulong kapag may nangyaring hindi inaasahan. Isa itong safety net na pwedeng makaligtas sa'yo sa financial disaster. Halimbawa, bigla kang nagkasakit, kailangan mong maospital.
O may emergency na medical procedure. Kung wala kang health coverage, ang gastos ay pwedeng umabot ng 30,000 o higit pa sa loob ng ilang araw lang. Samantalang kung may micro-insurance o basic HMO ka, babayaran mo lang to ng maliit na premium na average mga 3,000 to 10,000 depende sa insurance company or HMO. Isipin mo, ano ang mas mabigat? Maglabas ng maliit na halaga ngayon o magbayad ng malaking hospital bill sa oras ng emergency? Hindi lang ito tungkol sa pera. Peace of mind ang pinakabakod ng insurance. Alam mong kahit may biglaang problema, may protection ka at di mo kailangan mag-alala kung saan kukuhain ang pera mo. Kaya kung ako ikaw, hindi ko ito ipagpapaliban kahit basic lang ang plan, i-prioritize ang proteksyon. Hindi ito gastos lang, investment ito sa sarili mong kaligtasan at sa financial stability ng pamilya mo. At kapag maayos ang safety net mo, mas confident ka rin sa pag-i-invest o pagbuo ng negosyo sa future. Ngayon, dito papasok ang exciting part, growth investments. Ito yung hakbang kung saan hindi lang iniipon ang pera mo, kundi pinapalago mo para sa future. Unahin natin ang low-risk investments, yung mga pwede mong paglagyan ng pera na safe pero may maliit na returns. Ilalagay ko dito ang MP2 ng Pag-ibig, REITs at government bonds. Ang MP2 ng Pag-ibig, 6 to 7% ang annual returns at tax-free. Isipin mo, kahit hindi mo hinahawakan araw-araw, tumataas na ang pera mo ng ilang porsyento kada taon. REITs o Real Estate Investment Trust, isa itong paraan para mag-invest sa real estate kahit maliit lang ang puhunan. Nagbibigay ito ng dividends quarterly, so may regular passive income ka habang lumalaki ang property portfolio ng REIT. Government bonds, mas ligtas ito kaysa sa stocks. Steady ang kita at kahit may market crash, predictable pa rin ang returns mo. Ito yung mga tinatawag kong sleep well investments. Hindi ka matutulog ng puyat kakaisip kung babagsak bukas. Safe at predictable, pero may maliit pa rin na tubo na makakatulong sa long-term growth mo. Ngayon, maglalagay naman tayo ng bahagi sa higher growth investments. Mas risky pero may potensyal na mas malaki ang balik. Dito pumapasok ang stocks, ETFs o equity mutual funds. Oo, mas mataas ang risk, pero ito yung may chance na mag-double o mag-triple sa loob ng 5 to 10 years. Halimbawa, nag-invest ka ng Jollibee stocks 10 years ago, triple na siguro ang presyo niyan ngayon.
Ganun din sa mga growth-oriented ETFs o mutual funds na global o local. Pero tandaan, hindi ito magic, hindi rin ito mabilis. Kailangan ng patience at consistency. Kung araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan kang nag invest, makikita mo ang compounding effect. Parang maliit na snowball na dahan-dahan lumalaki hanggang maging malaking bola sa huli. Kung ako ikaw, hahatiin ko ang pera ko sa low risk para sa stability at high growth para sa potential wealth building. Pag pinagsama, ito yung foundation ng financial growth mo sa susunod na dekada. Pero ito ang sikreto sa totoong financial growth. Kahit ilagay mo lahat sa stocks, MP2 o REITs, kung hindi ka mag-level up ng sarili mong skills, limitado ang potential mong kitain. Kaya sa unang 50,000 ko, ilalaan ko ang 5,000 to 10,000 sa skill investment. Pwede sa online courses, certifications o tools na makakatulong para madagdagan ang income ko sa short at long term. Halimbawa, kung marunong ka mag-edit ng videos, pwede kang mag-freelance sa online platforms gaya ng Upwork o Fiverr at kumita ng extra income buwan-buwan. Kung may certification ka sa digital marketing, pwede kang mag-apply sa mas mataas na trabaho o mag-handle ng social media campaigns para sa mga negosyo. Kung gusto mo magbenta ng pagkain o baked goods, pwedeng mong gamitin ang pera sa tools o equipment gaya ng maliit na oven o blender at mag-start ng maliit na negosyo na may long-term potential. Ang skill investment ang pinakamabilis na ROI kasi hindi mo lang inaasahan ang growth ng pera mo sa bangko o market, kundi ang income mo mismo ang lumalago. Halimbawa, kung naglaan ka ng 10,000 para sa online course, sa loob lang ng ilang buwan, maaaring kumita ka ng doble o triple ng investment mo sa pamamagitan ng freelance gigs o bagong trabaho. Isa pa, ang skill investment ay hindi lamang para sa pera. Pinapalakas din nito ang confidence mo, versatility at career resilience, lalo na sa mga Pinoy na gustong magkaroon ng multiple income streams. Kung ako ikaw, hindi ko ito palalampasin. Mas matagal ka mang nagtatrabaho sa bangko o sa office, kung may dagdag na skills ka, mas maraming doors and opportunities ang mabubuksan mo para sa financial freedom mo. Kung ako ikaw, hindi ko rin palalampasin ang pagkakataon para subukan ang entrepreneurship. Kahit maliit lang. Hindi kailangan ng malaki o komplikadong business plan. Kahit 5,000 hanggang 10,000 lang. Pwede ka nang magsimula ng side hustle. Halimbawa, pwede mong subukan ang buy and sell online, trending items sa Shopee o Lazada, Pwedeng gadget accessories, gadget mismo, o seasonal products. Maganda dito, maliit lang ang puhunan, pero may chance ng mabilis na turnaround. Food business, homemade snacks, baked goods, o simpleng kakanin na pwedeng ibenta sa kapitbahay o sa online platforms. Simple pero consistent ang demand. Digital services. Kung may skills ka sa writing, graphic design, social media management, o video editing, pwede mong i-offer online sa clients, part-time lang pero may potential na kumita ng dagdag na income buwan-buwan. Hindi lahat ng side hustles ay magtatagumpay agad. Maaring may malugi o hindi gaanong kumita sa simula. Pero ito ang maganda sa side hustle. Experience ang balik. At ang learning na makukuha mo ay mas mahalaga in the long run kaysa sa pera na na-invest mo lang. Kaya sa unang 50,000 ko, aside sa savings at investments, maglalaan ako ng portion dito para matuto at mag-explore ng bagong opportunities. Kasi sa financial growth, hindi lang basta pera ang importante. Kung paano ka matututo mag-manage ng negosyo, paano ka mag-handle ng risk, at paano ka mag-grow bilang entrepreneur. Yan ang tunay na halaga. Kung consistent ka sa maliit na steps na to, kahit maliit lang ang puhunan, unti-unti mong mabubuo ang foundation para sa mas malalaking negosyo o additional streams of income sa hinaharap. Ngayon, baka iniisip mo, eh paano naman ako? Puro na lang ba ipon? Puro na lang ba invest? Don't worry. Kahit ako, hindi ko rin kayang gawin yon. Kung puro lang pagtitipid at investments, baka ma-burnout ka at mawalan ka ng gana sa financial journey mo. Kaya sa unang 50,000, maglalaan ako ng mga 2,000 to 5,000 para sa small reward. Di kailangang malaki. Pwedeng meal treat sa labas, simpleng cafe visit, out-of-town short trip o kahit simpleng bagay na makakapagpasaya sa'yo sa araw-araw. Bakit ito mahalaga? Kasi ang personal finance hindi lang tungkol sa pera o sa tubo. Tungkol rin ito sa sustainability. Kung masyado kang deprive at laging nagkukulang sa sarili mo, baka masira ang momentum mo. Makakaramdam ka ng frustration at pwede kang mawala ng motivation sa pag-iipon o pag-invest. Ang small rewards ay parang motivation fuel. Binabalik nito ang energy at enjoyment sa buhay habang patuloy kang nagtatayo ng financial stability.
Kahit maliit lang, nakakatulong ito para mas maging consistent ka sa ipon at investments mo. Kaya tandaan, sa financial planning, kailangan balanse: safety, growth, learning, at enjoyment. Hindi lang basta pera ang goal. Quality of life mo rin ang kasama sa planong ito. Ngayon, i-recap natin kung saan ko ilalagay ang unang 50,000 ko. Number 1, emergency fund, around 10,000. Number 2, insurance and protection, around 3,000 to 10,000. Number 3, growth investments, around 25,000. Number 4, skill investment, around 5,000. Number 5, side hustle fund, around 5,000. And number 6, lifestyle balance, around 2,000. Kung ako ikaw, dito ko ilalagay ang 50,000 ko para may peace of mind, growth at opportunities. Pero ikaw, kung may 50,000 ka ngayon, saan mo ilalagay? Comment mo sa baba. Baka yung idea mo ang makatulong din sa ibang nanonood.